Mga katigangers, ito, part of my uh, job. Kung anong request, yun ang kukunin ko sa bodega. Ang request nila ay uh, martini glasses. Ito yung martini glasses. Request ng mga outlet namin or yung mga bars. Ito yung kinuha ko. Kumuha ko ng tatlo, tatlong dosena, thirty-six. Kaya kailangan medyo sa ulado mo ng konti. Ito naman, tall beer glasses yan. May nakasulat na. Salis or Seaview. Top of the Hyatt. Ito yung pint glasses or beer glasses din sa mga ibang outlet. Ito, snifter. May tawag pa itong isa. Pero pag sinabi sa akin kung ano yung term nung ano, magpapakuha, alam ko. Pero ang usually ang tawag diyan ay snifter. Ito naman naligaw na ano, shot glass. Maliit lang yan, ayan, liliit lang yan. Shot glass. Kung sa atin ito hindi pwedeng shot glass kasi baka malunok mo pag ano, pag nalasing ka na, kasi maliit lang yan. Ayan, liit lang yan. <laughs> Ito parang parang martini ito. Kaya lang pabalik yung ano. Ito ay cup. Cup glasses. Ay, <laughs> babasagin pa. Marami yan. Hanggang doon. Kaya medyo sa ulado ko ng konti. Ito water glasses ng ano ito, ng outlet namin, yung uh, fine dining uh, restaurant namin. Ito yung water glasses nila. Salis. Yan, yung mga ano, mga maraming ano ito, ano ito, uh, obsolete na yung mga iba. Ito na lang mataas kasi ito obsolete na ito. Ito na lang gagamitin. Mas mataas, ayan. Maraming ano ito. Pala, ayan po, marami yan. twenty-five isang ano, kada daan-daan pa yan. Popcorn machine, marami. Hanggang doon. Ito naman mason jar, maraming maraming size. Ito yung bagong glass ng isang bar namin, exclusive. Bago lang yan. Pinalitan, madami siyang pinalitan. Ito, maliliit na, may tawag ito eh. Nakalimutan ko. Pero, pero pag sinabi sa akin, alam ko na. <laughs> Pag nag-request sa akin. <laughs> Ito, cooler or Collins. Cooler or Collins. Tapos sasabihin nila kung ano yung ano, ano yung ounces. Kasi tatlo yan eh. fifteen ounces. Pag sinabing fifteen ounces na Collins, ito. Ayan. Ito, old water glasses. Ito, pang, pang ano ito, pa, ipamimigay na ito. I-donate sa ano, kasi pinaltan na ito. Mga not less than five thousand ito. Ipamimigay na, na piraso. Ayan. Mga ito, obsolete na ito. Maraming mga gamit. Ayan. Pag ano yung ibabaw, yun ang ano, laman sa loob. Ayan. Ito hanggang sa likod, marami dito sa likod. Maluwang yan hanggang doon sa likod yan. Mga gamit, hindi masyadong ginagamit. Hmm. Ayan, mga gamit. Hanggang doon. Ayan. Ito, hindi sang hindi, hindi sangkalan ito. Hindi sangkalan mga ito. Marami ito. Daan-daan ito. Ito ay sa isang ano namin, sa Brew thirty namin. Lalagyan ng sapin ito na ano, may, may na papel na may may pangalan. Tapos paglalagyan ng burger or french fries. Burger. Marami. Ito. Ito yung inakyat ko. Kasi na, obsolete na ito. Iba na yung ginagamit naming kutsara. Ito na. Labas na tayo sa ano. Kasi ilalak ko na ito. Ito yung mga ginagamit na naming ano, ah, kutsilyo. Ayan. Mga yan. Lahat yan. Ito. Pag nagtanong sa, pag ano, naghanap ng pastel ito. Kaya alam mo, halos lahat alam ko para ano, para pag nag ano, nag nagtawag, alam ko kasi ito ginagamit ito yung ano, yung parang lagayan ng mga dessert na ano, yung parang ice cream cone. Maraming ano, iba-iba. Ito, hindi ko masyadong ano ito, kaya lang alam ko kung sinong gumagamit ito. Mga, mga ito, alam ko yung kung gumagamit niyan. Ayan, kung gumagamit.
Ito ginagamit ng Salis, yung fine dining namin. Ito. Parang kaya ng aso. Kaya lang ito, ang gamit ito, lalagyan ng crushed ice ito. Pupunuin tapos didekorasyonan ng seaweeds o ano. Lagayan ito ng ano, lagayan ito ng uh, oyster. Pag nag, nag, nag ano ka, nag-order ka. Ayan, dalawang size. Isang malaki, isang maliit. Uh, lahat yan, magagamit yan. Yung pinakita ko na chemical. Ito, pang donate din ito. Itong box na ito. Kasi pinaglumaan na yan. Pag pinaglumaan, either itatapon, karamihan tinatapon eh. Tapos, i-donate dahil, dahil maganda pa, i-donate. Mga chemical. Ito ang mga chemical namin. Kailangan alam mo yung chemical din. Ayan. Ecolab ang ano namin. Ang supplier namin. Ito. Wash and walk. Pag nagmamap ka, ito yung lagay mo. Hindi madulas. Kahit basa. <laughs> Ito Super Trump ito. Ecosan. Asan ba yung Super Trump? Ayan, Super Trump. Ayan. Detergent washing machine. Ayan. Ang dami, ang dami, ang dami kaming ano, gamit dito. Hanggang dito, alam na namin hanggang sa panguskos. Panguskos ng ano, ng kaldero, Scotch Brite, ayan. Kaya pag sinabing, oh, kuha ng ano, alam mo na, alam mo na sa ulado. Kailangan sa saulado mo rin. Ito yung ano namin, paper towel. Ayan. Pag lumi, pag nag, mag-low down yan ng bilang, order agad. Ayan. Mga Ecosan yan, ano yan, sanitizer yan eh. Ito ay kailangan meron ganito bawat ano. Kasi ayan yung ano, gamit niya. Emergency eye wash. Pag natalsikan yung mata mo ng ano, ng chemical dito, kasi may chemical dito, i-pull down mo lang ito, itapat mo yung mukha mo, yung mata mo, mahuhugasan na. Mapupunta doon. Ayan, pina, pinadun, ano ite, uh, pinapalitan din yung tubig. Ayan, parang ganyan yun, oh. Ayan, oh. Yun ang instruction, ayan. Pull, and then, tapat mo yung, yung mata. Okay, okay. Isarado na natin. Nung unang dating ko rito, sabi ko, ay, ano bang klaseng ano ito? Bakod, ang daling pasukin. Kung sa Pilipinas, hindi, hindi, hindi uobra, sabi ko. Yung pala, ang ganda pala. Kasi hindi naman talaga papasukin ito kasi nasa loob ng building. <laughs> Okay. Bye-bye.